Good morning guys. Pupunta tayo sa ano, sa Alabang, Filinvest Alabang. Meron kasing Philippine Bicycle Demo Expo doon sa Alabang. Pupuntahan natin. Kasi kailangan ko bumili ng bicycle shoes. <laughs> Ang shoes ko kasi is nasira na, kaya ginamit ko muna yung shoes kong pang ano, pang alis. Sana meron tayong mabili doon na ano, bicycle shoes. Yung gamit natin ngayon is Kens. Meron tong ano guys, 34 kilometer papuntang Filinvest. At ang oras natin ngayon is 6:20 ng umaga. So susubukan ko rin ano, kung ilang oras ang biyahe ko doon. Tapos pag sa next, kailangan or subukan natin i-beat yung oras. Let's go guys! Hello guys, nandito na tayo sa Filinvest. Ayan o. Filinvest City. Galing sa ano, Daang Hari, kumanan tayo sa Commerce ba to? Commerce Avenue. Tapos kakanan tayo dyan sa ano, to, Petron. Pagkanan natin, yun na yun. Makikita na natin yung Bike Expo. Ayun o, kanan tayo. Pagkanan, ayun o, bungad na agad. Sumali tayo sa ano guys, sa raffle. Ayan. Bali, naglagay lang tayo doon. Bayad.
Ayun, oh.
Ilan lang.
2, DI2.
Oh.
Sino gusto ng DI2? Kamay! Para alam yan!
Gerardo
Uy!
0862.
0862. 0862. 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Ito yung ano,
Grip moto, Gerald Gray.
patay.
Moto, Gerald Gray.
Kinabahan ako.
Ay!
Gerald Gray.
Nabulo tayo guys! <laughs> Nabulo tayo!
Number.
Anong number?
3957. Ang dami ng ticket. Ang dami ng ticket. 3957.
Nag-invest?
Yun. Legit! 3957.
Pangalan po nila. Zero ito, zero three. Nanalo tayo guys! Salamat! Philippine Bicycle Demo!
Oh, kanta, kanta, kanta.
Ano ka na?
Walang ganun ang set.
Taga saan po kayo? Moto?
Oh, yan. Taga saan? Taga saan? Sino ito?
General Trias Cavite po, bike all the way 34 kilometers mula sa bahay.
Okay.
Naka-enduro ako, grabe ang ingat. Ano ko yung viewer?
Ayan, may dala ka niya.
Guys!
Okay.
Yes, guys! 83,000! Thank you, thank you, thank you sa lahat.
Ayan.
34 kilometers sa padyak ang puhunan.
Ayan.
Yan ang nakuha mo.
Natin.
Guys,
Music pa, music pa.
Music mo.
legit guys!
Ah, picture, picture.
Picture.
Ay, salamat. Maraming maraming salamat. Di ko na-expect.
Labas natin lahat.
Thank you, thank you.
Lahat na part.
Yun. Music.
Sino po?
Okay. Yung photo.
Maraming maraming salamat, New Sigma. Maraming maraming salamat, Bike Expo. Maraming maraming salamat. Guys.
Guys, kuha kayo ng part.
Iyak na yun.
Salamat sobra. Maraming salamat sa inyo. Okay.
Swerte, swerte.
Grabe. Ano po ako, motovlogger, then bike vlog.
Ah.
Guys, nakikita niyo to sa page ko, sa YouTube channel ko, Grip Moto.
Ano lang?
Maraming maraming salamat, guys.
Congrats, congrats.
Grabe. Ay, char.
Ay,
Grabe, guys.
eto, to.
Grabe.
Hawakan natin itong mga to.
Ay, may laman ba yan?
Oo.
Maraming thank you! Thank you, thank you! Sobra, sobra. Salamat sa lahat.
Ah!
Thank you, thank you, thank you! Thank you, Papa God! Thank you, Papa God!
Bagong.
Woo! Sana po may mga laman po yan.
Meron yan, meron yan.
Thank you, thank you, thank you.
Kuya, wala to.
Thank you, thank you. 3957, guys!
Yeah.
Woo!
Congrats, congrats.
Grabe.
It's a friend. Walang laman.
Ay!
Sir,
Guys, walang laman magaan.
<laughs> Ganyan katindi yan.
Joke, pero legit to. Sir, salamat. Salamat. This is Grip Moto. Thank you, thank you.
Yeah.
Woo, salamat.
Congrats, man.
Grabe. Sir, salamat. Ma'am, thank you. Thank you. Sir, thank you, thank you.
Thank you, thank you.
Sir, salamat. Sir, thank you.
congratulations.
Thank you. Sir, thank you, thank you.
Thank you.
Thank you sa lahat. Thank you, thank you, thank you.
Masaya ko uwi ito, masaya, masaya.
Thank you, thank you.
Mga
Nagtatanong saan ka daw dadaan?
Picture po, picture. Guys, yung grand prize na dito sa atin.
Venue, nakakatuwa. Great day to celebrate Christmas, the holidays.
Pakita mo. Yeah.
Oh, yeah.
Yan.
Yan.
Hindi na natin kaya for this special day for Signista. And the next bike demo will be in UP. Can't wait for the next bike demo.
Woo!
Enjoy the night.
Thank you, thank you.
Bye.
Sir, salamat. Thank you, thank you talaga. Sir, salamat talaga, sir. Thank you. Sir, thank you talaga, sir. Thank you. Ma'am, thank you. Thank you, ma'am, thank you. Sir, maraming thank you. Sobra solid, guys.
Baka mabigat sa'yo.
Grabe.
Kailangan pa ng balik pa naman yung bag ko.
Grabe. Yung Sigma, sige po. Thank you, thank you, guys. May tape kaya.
Sa lahat ng bike na pumunta dito, sa lahat ng paalam, sa lahat ng siyang nagbigay ng tawanan, sigawan, at nag-raffle ng kung ano-ano.
Sa lahat ng pamilya at mga friends namin na
Sir, thank you. Ayun. Woo, guys!
Maaga para pumunta dito.
<laughs>
Maraming maraming salamat sa inyo.
Demo!
And this concludes this year's Christmas and Bikes brought to you by the Philippine Bicycle Demo.
Woo! Tape natin, guys.
Alright, we're still on sale with the shirts. If you guys don't have to take the shirts, super price. We're still here until 6 p.m.
Party tayo!
Nakakasama ako. Guys, thank you.
Hintayin natin yung bike demo. 24 na lang maabot na natin, di ba?
Thank you, thank you, thank you, thank you. Thank you, thank you. Thank you, thank you. Okay guys, this is Grip Moto. Panalo tayo guys. Sir, salamat. Thank you, thank you. Unexpected, 83,000.
Hello guys, what's up? Magandang gabi. Nanalo tayo. <laughs> Ayan o, sa ating likod. Paano ko ba dinala? Ayan, humingi lang ako ng dalawang garbage bag tapos ginawa kong pack bag. Di-2, wala akong idea sa product na to pero ang worth niya is 83,000. Nanalo tayo ng grand prize. Ang binili kong ticket is 6. Kasi bandang hapon na is 75 pesos na lang yung isa kaya bumili pa ako ng tatlo. Actually, tatlo lang binili ko tapos nagdagdag pa ako ng tatlo. Maraming maraming salamat sa bumubuo ng Philippine Bicycle Demo and Expo. Maraming maraming salamat. Ay, salamat. Pauwi na ako, malapit na ako siguro mga ano na lang to, 3 to 5 kilometer. Malapit na, nasa Gentry na ako. Bike all the way pa rin ako papuntang bahay. Maraming maraming salamat ulit. <laughs> Thank you, thank you. This is Grip Moto. On your grip. Bye-bye. Ingat kayo palagi and God bless.